Hello mga kababayan at ngayon, ito ang aking first time ako mag-vlog at magpapakitang gilas tayo sa isang epic Magic Chess Gogo ng Mobile Legends. Syempre, gagamitin natin ang pinakamalupit na synergy at strategy para ma-dominate ang laro. Ready na ba kayo? Let's go go! Alright, ito ang main lobby. Ito ay ang pangunahing interface ng laro kung saan makikita mo ang iba't ibang opsyon at menu bago ka magsimula ng laban. Okay, simulan natin ang laro sa rank. Papalitan ko muna si Ling, naka-display dyan si Vale sa lobby. Nag-enter na ako, tignan nyo ang ganda ang board diba kaysa sa dati. Dot ito ang hero library, yan ay pipili ng hero. Okay, ang unang hero natin ay sina Martis, one one, at Dyrroth. Okay, tapos na, yan ang unang chest ay pipiliin ko ay Inspire para kay one one, ang susunod natin ay upgrade natin ang hero hanggang tatlong stars, unahin natin si Helcurt. Ayan, nakadalawa na si Helcurt, I-remove ko na ito si Martis. Dyrroth ulit ay upgrade ko, dot two stars na si Dyrroth, at si one one habol pa. one one ulit, dalawang Helcurt, pwede naman ay adjust, o ipalit ang pwesto nila ang hero. Point two Dyrroth ulit, upgrade natin ang capacity. Nakatatlong win streak na ako, sana pahabol hanggang labindalawa. Yung isang player nakatatlong win streak din, it's upgrade the hero time na. Naka three stars na si Dyrroth, pero may kulang pa. Alisin natin yung isang Helcurt. Tapos buy natin si Masha at Lolita. Sana suportahan nyo ako ang unang vlog ng Magic Chess Gogo.
Dot may two stars na si Masha. Second chest na, Enchanted Talisman ang piliin ko para kay Helcurt. Naka three stars na si Helcurt. two stars para kay Lolita. Point three stars na si one one at si Masha kulang isa ang capacity. Dot try natin kung kaya. Si Alice ang pipiliin ko. Third chest na. Golden Staff para kay Dyrroth. At Berserker's Bury para kay Helcurt, yung Enchanted kay Alice na yun.
Top three na tayo, kailangan ng natin perfect execution. two stars na si Lolita, tapos malapit na ang full upgrade ni Alice. Let's go go! Point two stars ni Alice, malapit na. Panalo ako at first place ako. Ganda ng synergy, diba? Sobrang up, gamitin nyo tong strat kung gusto nyong umakyat ng rank. Solid game mga kababayan, ano sa tingin nyo? Subukan nyo rin tong strategy at comment down kung ano pa ang gusto nyong hero or synergy na i-try natin next. Huwag po kalimutan i-like, subscribe, and hit the notification bell sa YouTube. At i-share, comment sa TikTok para updated kayo sa susunod nating laban. Hanggang sa muli, go-go lang ng go-go!